Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Ngayon, pag-usapan natin ang enjoy every milestone. Kung hindi pa kayo subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, click notification bell para updated po kayo sa mga bago nating vlog. Dahil exciting yung mga vlog natin na i-upload. Balik na tayo sa ating topic or story. Let's go! Akala mong tagumpay ay biglang big time ka na lang agad. Kaya nahirapan kang magplano kasi ang isip mo, pilit inaabot kung paano mo makakamtan yung malaking mong pangarap. Ang totoo, yung mga malaking mga tagumpay ay galing yan sa mga maliliit na victory na resulta ng progress. At yun yung pag-usapan natin ngayon, kung paano ma-enjoy yung mga small success. Muna siya pala na magli-lead sa'yo sa pinakamalaking tagumpay mo. Itong karera sa pagninegosyo, nagsimula to, nagsimula ito kasi meron akong malaking pangarap. Nagsimula lahat sa buhay ko dahil sa pangarap. Dahil malaki yung pangarap ko, malaki din yung expectations ko. Ganon din ba kayo? Ako, ganon ako. Napakalaki yung expectations ko. Especially ako po, ang personality ko ay plano ng plano. Pero I realize, bahala ng Panginoon. Do not expect. Expect the unexpected. Expect mo yung mga unexpected na darating sa buhay natin. Dahil malaki yung expectations ko, malaki din yung mga failures ko. Grabe yung pagkalagpak ko sa negosyo. Nagsimula ako sa negosyo ng malaking kapital until ang hirap mag-recover. Kaya akala ko noon, yung mga paghirap na dinanas ko sa mga kapalpakan ko sa negosyo, wala lang lahat hanggang naintindihan ko tong isang simpleng bagay, pero bakit ba hindi ko to alam dati? <clears throat> Ito yung bagay na hindi pala tayo dapat nakatitig doon sa mga malaking tagumpay. Yung mga malaking success agad. Yung hindi dapat in-acknowledge. I mean, dapat in-acknowledge yung mga malaking success kaagad. Kung hindi dapat in-acknowledge natin yung mga maliit na progreso natin papunta doon sa malaking pangarap. Maliit man o malalaki, palpak man o tagumpay, kaya appreciate natin yung progress natin papunta doon sa malaking pangarap. It's paralyzing to plan for the big thing. So dahil malaki yung pangarap mo, wala kang magagawang aksyon. Kasi wala kang maisip na actionable step para makapag-move forward doon sa big dreams mo. Ganun tayo. Hindi tayo makapag-execute kasi ang laki ng pangarap natin. Ang hirap. Pero ngayon, malalaman nyo kung paano natin ma-execute.
Ang daya nasa utak natin dahil malaki yung pangarap natin. Ulitin ko, ang daya nasa utak natin dahil malaki yung pangarap natin. Kala natin, ang katumbas na action ay malaking actions din. Malaking step, malaking tungkulin din. Pero hindi dapat natin i-celebrate yung maliit na progreso. I mean, dapat natin i-celebrate yung maliliit na progreso. Katulad ng mga malaking tagumpay sa buhay. Kagaya ng mga inuudulo natin na mga nasa tagumpay na. <clears throat> Yung mga meron, kung meron ka mang iniudulo na nagawa na yung mga pangarap sa buhay, yung mga nakita natin na yon na malaki, ilang tagumpay, okay din na tignan. Pero hindi natin nakikita yung mga maliliit na bagay na ginawa nila papunta doon sa bagay na yon. Kaya napipeke tayo na dahil pangarap din natin yung nakamtan nila, <clears throat> kala natin yun din ang agad ang pwede natin gawin. Yung mga ginagawa nila ngayon. Napipeke tayo that time. Kung gaano sila ka-big time ngayon, kala natin magiging ganun din tayo. Kung anong ginagawa na nila ngayon, yun din yung dapat nating mga first steps. Pero hindi. <clears throat> Sila din kahit ganun sila ka-big time, nagsimula din sila somewhere. Nagsimula sila, sila sa maliit na mga hakbang, kahit pa sobra. Pagtingin natin yung mga, mga idol nyo, idol natin, eh parang ang dali lang sa kanila. I mean, yung idol na yan, dapat din natin talaga ina-idol kasi ay, kwan yan, uh, masama. Pero sinasabi ko lang yan para makarelate yung lahat ng tao at nanonood. Balik tayo. Okay. Ang nakita natin ngayon <clears throat> ay yung parang naging success nila, tama. Pero hindi natin nakita yung mga pinagdaanan nilang mga ilang beses silang pumalpak at nagkamali o gumapang sa karera nila. Napipeka tayo, nakala natin ang dali nung ginawa nila. Pero sa totoo lang, mahabang paghihirap yun. Pero between those long race ng buong karera nila, ay may mga small success.
Merong mga small successes doon na mag-motivate sa kanila o nag-motivate sa kanila na magtuloy-tuloy hanggang naabot nila yung nakita nila o nakita natin ngayon sa buhay nila. Kaya huwag mong sayangin yung mga small successes mo kasi sa bawat success mo, makita mo na may progress na nangyari sa'yo at sa negosyo mo. At pag pinagsama-sama mo yung mga successes na yung magiging, <clears throat> I mean, kapag pinagsama-sama natin yung mga success na yon, magiging isang malaking tagumpay yon para sa'yo. Kagaya, kagaya ng, ng ginawa ko. Makita nyo po, meron akong post din sa community natin sa YouTube. Nung kahapon ata, umabot tayo ng fourteen thousand subscribers. At tayo ay nag-celebrate na. Pumunta ako sa seven eleven. Uh, mura lang. Kape lang, tapos uh, meron tag sais na parang chocolate. Para i-celebrate ko yung success. Dahil sabi ko kanina, yung maliit na success ay isang ay magiging isang malaking tagumpay. Kaya i-celebrate natin yung mga maliliit na success sa buhay natin. Kaya trabaho-trabaho lang dahil ang tagumpay bigyan ng Panginoon. Lahat ng mga success, dapat natin siyang itaas sa buhay natin. I-appreciate natin ng Diyos. Dahil kung wala siya, wala yung mga na-achieve natin sa buhay. Makita nyo to? Hashtag to God be the glory. Only God knows everything. Sa lahat ng buhay natin, may mga nangyayari na makakamit natin yung success. Na yung success na yon ay galing sa Panginoon. Kaya glory to God po sa lahat ng mga na-achieve po natin, especially kahapon. At uh, alam natin na ang Diyos yung nagbigay nun. Sana naging blessing po itong video na to. At dito mo dito po muna nagtatapos yung ating story. At see you on my next vlog. Ingat-ingat po tayong lahat. God bless you all.